Hello mga boss, nabigay na nga pala yung one and two bestseller sa Infants Accessories Department. Bali ako yung nakakuha ulit ng top one. Ang top two naman si Albert Magaling. Bali two times na po ni Albert nakakuha ng top two, tas ako three times consecutive na po yung pinaka-award natin. Kaya very thankful ako kasi napaka-swerte talaga namin kasi meron kaming manager na i-motivate ka talaga na i-push mo yung item mo at mag-concentrate ka sa pagbebenta. Kaya shout out sa manager namin na napakaganda, napakabait, saka napaka-understanding sa mga tao niya. Sarap nga pala ng flavor ng S B ko. Bali, dark mocha siya, sobrang tamis. Ang sarap, may kasama siyang coffee. Kaya pag naubos mo na siya, hindi ka antukin, ramdam mo yung pinaka lasa ng S B niya. Tapos yun yung J ko, inuwi ko na lang sa bahay kasi para may pasalubong ako sa Junakis ko. Tapos yung kinain ko na lang na bread, yung tinapay ni Ma'am Cecil kasi birthday niya tomorrow. Kaya shoutout din kay Ma'am Cecil, happy birthday po. Sakto to, paglabas ko ng landmark, bago ako mag-angkas, loaded na yung tiyan ko, saka may karga pa ako ni S P. Kaya solid, maraming salamat sa I A family, sobrang saya, solid ang samahan sa I A.